Okay, so we're doing some upgrades to our system. So clearly, I can only fit one PWM fan. So this is it, the DEEPCOOL fan. So, dadagdagan ko po siya ng paano po natin madadagdagan yung PWM fans to support our motherboard tsaka yung cooling system. So, ito nga, isang PWM splitter, 10 way splitter. So, ang ginagawa po nito eh binibigyan ng legroom yung motherboard to have more support para dun sa motherboard na wala gaanong 4-pin connector. So, yun. Ito po yun. Yan. Yan. So, ito po yung splitter. So, SATA powered po siya. Yun. Tapos, yun, ikakabit nyo lang po lahat yung PWM fans nyo, pati rin ito. At, yun. So, paano i-connect? May 4-pin connector din po siya. Ito po yung i-connect nyo doon sa mismong motherboard na CPU fan. Tapos, yung ibang fans naman, dito na ikakabit. So, gagaan po yung load ng motherboard natin. Kasi, ang magbibigay ng power nito, eh, yung power supply na natin. Hindi na siya magdo-draw ng power sa motherboard mismo. So, yun. Ang gawain na lang po ng motherboard natin, eh, yun, control yung fan speed, yun, kung may heat sensor po yung, yun, madidetect niya po yung heat, parang ganon. So, ito po yun, yung PWM 4 pin splitter, or yeah, PWM splitter. So, sige, kabit ko muna. Tsaka, papalitan po natin ito ng ito para mas medyo maayos naman tignan. Sige. So, ito po yung PWM splitter. Yan. So, Yung may self-adhesive po siya sa likod, so walang problema. Tapusin lang. Ganun lang kasimple. Siyempre, yung cable management nyo po, kailangan nyo pong i-make sure na masasarado po yung likuran. So, ito na po yon. Nakakabit na po lahat ng PWM fans doon po sa ating fans PWM splitter. Pinalitan na din po natin yung SATA cables para mas neat naman yung mas uniform tignan yung ating setup. Mas malinis din. So, yun. For now, ito po yung mga fans na nakakabit. Ito po ulit si Alin TV. Sana po makatulong. Enjoy po natin yung magandang view. Ingat.